Nag-present ng kani-kanilang mga research ang ilang journalism students at faculty ng City of Malabon University sa National Media and Information Literacy Conference 2025 nitong November 7 at 8 sa Iloilo City. Nagbahagi rin ang mga keynote speakers ng mga kaalaman patungkol sa media literacy. Narito ang report ni Divina Flores.
Iba't ibang research presentations at pagbibigay ng kaalaman patungkol sa media literacy in the digital era. Yan ang naging sentro ng talakayan sa ginanap na National Media and Information Literacy Conference 2025 itong November 7 at 8 sa John D. Lacson Foundation Maritime University, Arevalo sa Iloilo City. Ito ay may temang Navigating Digital Age Through Media Mindfulness and Digital Transformation. Ang dalawang araw na conference ay inorganisa ng Polytechnic University of the Philippines, JBLFMU Arevalo at Molo, at Trinity University of Asia Media and Communication Department. Katuwang ang PUP PhD Communication Society at Philippine Librarian Association Incorporated, Western Visayas Region Librarian Council. Mahigit 100 participants mula sa iba't ibang unibersidad ang nagsama-sama sa event na ito. Tumaas ang excitement nang ipakilala na ang mga keynote speaker. Una na si Dr. Jose Ruben Q. Alagaran II, President Emeritus ng Philippine Association of Media Information Literacy at Professor and Dean ng Polytechnic University of the Philippines College of Communication. Kanyang binigyang diin ang kahalagahan ng pagiging maingat at matalino sa paggamit ng mga impormasyon online.
This is an example of disinformation. And when it comes to disinformation, there is always an intent to harm people. Okay? The framework focuses on the following. That's about time that we think about it and integrate it across the curriculum.
Para naman kay Presidential Task Force on Media Security Executive Director na si Undersecretary Jose A. Torres Jr., mahalaga na matuto ng MIL ang mga estudyante upang malabanan ang fake news.
Importante ito sa mga estudyante, sa publiko, hindi lamang sa mga eksperto at sa mga teachers, kasi kailangan po nating ma-distinguish na at malalaman kung ano yung disinformation, yung misinformation, yung malinformation, maling impormasyon na alam niyo po napaka-dangerous hindi lamang sa ecosystem ng information, sa communication, kundi kahit sa buhay ng mga tao.
Matapos ang talakayan, nag-present naman ng research ang mga participants. Kabilang dito ang mga delegates mula sa CMU na sina Dr. Enrico Chavez, Dr. Adolf Joseph Yao at Instructor Carlo Luis Candelaria. Sumentro ang kanilang ibinahaging research sa mahalagang tungkulin ng teknolohiya para sa epektibong online marketing, library management at pagpapaigting ng kaligtasan at kahandaan sa bawat komunidad.
Number one dun is network. At the same time, since na ito ay multidiscipline, hindi lang pang IT ang nakikita natin, but still, from journalism, from marketing, we're able to, sabihin na natin, close this program together. AI is supposed to be para lang sa IT, but right now it's being taught by the journalists, being taught by the other program as well.
Actually, it's my first time to join in a media and journal conference. So it actually helped me na siguro in future, no, to focus in on some study about social media that helps yung livelihood, not only hindi lang naman sa tao to eh, pati sa business as well as the government.
Bukod sa tatlong faculty mula sa City of Malabon University, dumalo rin ang apat na journalism students ng CMU sa National Media and Information Literacy Conference 2025. Isang karangalan para sa mga estudyante na maibahagi ang kanilang research na makatutulong sa lungsod ng Malabon.
Bilang isang estudyante, syempre ng City of Malabon University, malaking bagay na makadalo sa ganitong uri ng conference, bit-bit yung pangalan ng City of Malabon University at syempre bit-bit yung thesis na pinaghirapan naman talaga naming lahat. Nakakataba siya ng puso na nagkakaroon ako ng opportunity, nagkakaroon kami ng opportunity para makalabas ng universidad at maipakita sa mas malaking stage na kung ano ba yung kayang i-offer ng mga taga Malabon, especially ng mga estudyante ng CMU.
Actually, mahalaga talaga yung makasali ka sa ganitong conference, especially it's all about media information literacy kasi ini-equip niya yung mga participants to have a certain skills to handle a complex information. At the same time, binibigyan sila ng knowledge kung paano i-handle yung social media. At the same time, since yung thesis namin is all about media information literacy, it's a great honor to represent our city. Kasi ibig sabihin nun is, ang City of Malabon University is nagde-develop din when it comes to media information literacy.
Unang-una, kinakabahan ako kasi first time ko to na lumabas ng campus para mag-present, especially yung thesis na pinaghirapan natin. So, ayun, thankful kasi natanggap yung paper namin and naka-experience kami ng ganito. And syempre, thankful din sa school or sa City of Malabon University na nabigyan tayo ng chance na Ibahagi sa iba or sa ibang lugar yung paper na meron tayo sa ating pamantasan.
Iba-iba man ang pinanggalingang institusyon, nagkaisa sa iisang layunin ang MIL Advocates na dumalo sa National Media and Information Literacy Conference. Ito ay ang paigtingin ng kakayahan at kaalaman ng bawat isa na maging mapanuri at responsableng consumer ng media at impormasyon. Para sa CMU I-Connect, ako si Divina Flores, konektado para sa Kabataang Malabueño.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na CMU I-Connect. Ako po si Christian Tatel, konektado para sa Kabataang Malabueño.